Ngayong umaga nga ay isa-isa ko nga tinimbang itong mga puppies. Titingnan ko nga kung ilan na ang mga timbang nila para madala na namin sila sa vet.
Late.
Na nga ang pagpapabaksin nila kasi nga yung si Little Coco ay napakababa ng timbang dati.
Ngayon,
Yun nga ay tumimbang na siya ng malapit na sa one kilo kaya pwedeng pwede na siya.
yung
Mga kapatid naman niya ay tumimbang ng isang kilo and one fourth.
ito
Namang si Snickers ay isasabay ko na rin at ang timbangan niya ay one kilo and three fourth na. At eto nga po, on the way na nga po kami papuntang vet clinic at maaga nga po kaming umalis para maaga kaming makarating at sila ang mauna. At eto nga po pala si Snickers ay kalong-kalong ko lang at sobrang kulit nga po.
at eto nga pipad na dala-dala ko ay siyang nginangatngat, pero kanina yung kamay ko nga ang kanyang kinakagat-kagat.
Hinayaan ko na nga lamang kasi wala pa naman siyang matatalas na ngipin kasi babago pang sumisibol.
At eto namang mga puppies ay relax na relax dito sa loob ng cage, palibasa ay malamig. At eto na nga, dumating na nga po pala kami dito sa vet clinic at tamang-tama kami nga ang kauna-unahang kliyente dito.
At eto namang mga puppies ni Milka ay mga nakatulog na at ang sarap-sarap nga ng tulog nila.
Si Miss
Mister nga pala ay pumasok na doon sa loob para sabihin na magpapabaksin kami at maya-maya pa nga ay lumabas na kasama na rin si doktora. Hindi na nga po pala namin ipinapasok sa loob ng clinic ang aming mga puppies at dito na lang sila sa labas binabaksinan.
Hindi
Isa-isa na lang pong kinukuha ni Mister ang mga puppies at siya na rin nga ang humahawak.
kinuha
Kinuhanan muna ni doktora ng temperature isa-isa itong mga puppies at pagkatapos ay inihanda na nga yung ibabaksin sa kanila.
Kahuli-hulihang kinuha nga pala dito si Snickers at tingnan nyo naman kung gaano kalikot si Snickers habang hawak siya. Hindi na rin nga po pala ako bumaba ng kotse dahil sobrang likot nga nitong si Snickers.
Siya.
At ayan, natapos na nga po pala at eto ngang isa medyo nangangati-ngati pa nga ang likod.
Nagpasok
Pasok lang si Mister doon sa loob ng clinic para magbayad at para kunin na rin ang mga vet card.
at
Fast forward nga po, andito na po ulit kami sa amin at ayan na nga po ang ating mga puppies. Mukhang hindi nga po nasaktan sa kanilang mga vaccine.
nag
Kukulitan at nagbabardagulan na naman.